Galit na galit na naman itong si Pusit France Castro dahil tila ba hindi na nga po binibigyan ng halaga, ay ika nga hindi po top priority ng mga senador itong impeachment kay Vice President Sara. At dalawa lang po sa mga senador ang nakikita po natin na talagang gigil na gigil para ituloy ang impeachment at tuluyan na pong husgahan itong si Vice President Sara. Siyempre walang iba ang nangangarap na maging presidente na si Hontiveros at ang ambisyoso na talaga nga namang pinoproteksyonan ang posisyon ng kanyang asawa sa administrasyon ni Marcos Jr. na walang iba kundi si Koko Pimentel. Lahat po sa kanila dyan na mga makakaliwa ay talagang nagsasalita na at ika nga sabi nila, nagsasalita na daw pati po itong mga content creator. Yun pala ay yung mga bayaran na kaalyado po nila at yung mga nakakuha sa kanila ng payroll, ito po yung patuloy na nagsasalita na dapat daw ituloy ang impeachment kasi daw, no, may pananagutan daw itong si Vice President Sara. Pero sa aking palagay, mga kababayan, kaya walang gana na po na desisyonan at ituloy ang impeachment ni Vice President Sara dahil naisip ng mga senador na magsasayang lamang sila ng kanilang oras at syempre resources ng gobyerno sa alam nilang impeachment na dahil sa 150 million di umano na suhol kaya napirmahan ang impeachment na ito. Ngunit baka nakita nga po ng mga senador na yung mga article of impeachment na ipinasa or binabato kay Vice President Sara ay pawang walang kakwenta at mga aligasyong walang sapat na ebidensya. Kaya kung ipagpapatuloy nila kasi, posibleng mapapahiya lang sila. Kaya para sa kanila siguro, mas mainam na wag na lang ito ituloy. Anyway, pakinggan natin si Pusit France Castro.
At nakikita natin na paghahanda na ito doon sa mga gusto nilang mga posisyon ba o sa 2028, etc. Kaya unahin niyo naman for the first time ang taong bayan.
<laughs> Unahin daw po for the first time ang taong bayan. <laughs> Di ba po mga kababayan natin, dapat sila, no, ang tanong nila ang kanilang sarili, kung itong ginagawa pa nila ay para sa taong bayan o talagang personal din nila na interest, no, para ma-impeach si VP Sara dahil baka maibalik <laughs> sa loob ng kulungan itong si Leila de Lima at maipasok sa kulungan itong si France Castro. <laughs> Diba? Yan siguro takot na takot ito. Sabi niya something fishy daw at ang kanilang ginagawa ngayon ay nag-iingay dahil gusto daw po nila na makakuha ng atensyon sa mga senador. Kalampagin at pressurein daw po ang mga senador, lalo na itong si Chiz Escudero. Nagigil na gigil sila ngayon. Pero siyempre may sagot dyan si Escudero, no? At nagsalita na rin po itong si Loren Legarda. So sige, panoorin natin yan mga kabayan.
At huwag yung mga personal na mga interest nyo. So wag nang mag-deny si ano no, si SP na talagang meron siyang pinaproteksyonan, meron siyang balakin sa mga susunod na mga panahon.
Siyempre, matik yan, di ba? Eh, sa totoo lang, hindi man yan sila takot kay VP Sara, di ba? At lalong hindi sila tinatakot ni VP Sara at lalo silang hindi iniimpluwensyahan. Tandaan natin ang sabi ni VP Sara, ang impeachment sa kanya ay isang crucifixion. At crucifixion, ibig sabihin may dugo. Kaya handa na daw po siya sa bloodbath. At nakahanda na rin po ang kanyang mga defense team. Pero nasa Senado na po yan. Dahil tama ka dyan, France Castro, no? Na kung pinoproteksyonan nila yung kanilang personal interest, ang plano nila, no, sa next political career na, totoo yan. Kasi kagaya nyo, pinoproteksyonan nyo yung career nyo sa <laughs> politika, no? Lalong-lalo na ikaw, convicted ka pa naman, nakasalang pa ngayon sa appeal, no? Sa Court of Appeal itong ano mo, itong kaso mo. So, talagang pinoproteksyonan mo. Eh, itong mga senador, nakita naman po nila, no? Hindi naman nila kailangan matakot. Sino ba ang mas pinapakinggan ng taong bayan? Di ba Duterte? Men in uniform, nakita nyo? No? Yan ang kinakatakutan nyo, ang men in uniform. Ultimo si Marcos Jr., yan ang kanyang kinakatakutan. Kaya ngayon nag-aalangan siya. Di ba? Kaya ngayon magtutudo trabaho daw po sila. Eh, sus. Lahat yan. Basta't politiko, may agenda talaga yan.
We have how many more days? 4 days before the end of session. I'm not that even that decision has to be made and put in the agenda, right? So it's best that the leadership, including the majority leader, decide if they
Now or never, ma'am.
It's not just for one senator to decide what to do, right? Our opinion would be of no consequence. It's for them to decide whether
Okay? So, tingnan niyo po ha, mga kababayan natin. Kahit si Senator Loren Legarda, so nag-aalangan siya. At parang takot nga po siya magkomento. Eh, hindi naman takot, no? Parang ayaw niya lang pangunahan ang kanyang mga kapwa senador. Kasi hindi lang po desisyon niya eh, desisyon ng lahat. Kumbaga ang gusto niya ay pag-usapan na lang lahat at respetuhin niya kung anong maging desisyon ng lahat. Yan naman po yung tunay, mga kababayan po natin. Kasi kagaya niyan, ang napakatalinong Loren Legarda, no? Alam niya kung ano yung nangyari diyan sa likod ng impeachment. Paano po na ipasa ang impeachment sa House of Representatives, di ba? Oh, may cash sunduan.
Oh, alam naman nila yan. Di ba? Alam naman nila na personal agenda yung impeachment kay VP Sara. Alam naman nila kung sino yung nasa likod ng impeachment kay VP Sara. Kaya walang nangyaring takutan dyan. Di ba? At walang nangyaring takot dyan. Kundi sila mismo, ha, alam nila kung ano yung content, ano yung nilalaman nitong mga impeachment complaint against kay Vice President Sara. Kaya kung sila, no, hindi magpapasuhol, sila ay maninindigan at babasihan po nila yung article of impeachment at yung sinimulan kung bakit kailangan i-impeach itong si VP Sara at kung saan nanggaling itong 125 million, paano po naibigay sa kanya, ano po yung nature ng confidential fund na ito. Alam nila. Kaya kung sila ay kakampi ha, sa matino, hindi talaga nila aaprobahan ang impeachment na yan. At kung sila nag-iisip, no, para sa kapakanan, kasi pinag-usapan dito, to, taong bayan magagalit, taong bayan daw magreklamo. Kung pinag-uusapan dito is kapakanan ng taong bayan, hindi talaga sila papabor dyan. Kasi magsasayang po sila pera ng taong bayan, parang ginawa ng Quadcom at Quadcom. Ilang milyon kaya ginastos nila, sinayang nila, eh wala namang napakinabangan ng taong bayan. So, posibleng ganyan ang gagawin ng mga senador at na-realize po nila, bakit pa natin tuloy ito? Magsasayang tayo, no? Batikusin tayo ng taong bayan. Maraming top priority. Bakit itong impeachment? Na alam naman natin, no, na ito po ay kasinungalingan ang sinasabi nilang mga paglustay ng pera na accusation nila kay VP Sara. Alangan, pipirma yung mga yan, di ba? O ito, tingnan nyo, ang sagot ni Chiz Escudero muli doon kay Pusit at kay Delima, no? At pati na rin kay Risa Hontiveros, mga kabayan.
It will be put in the agenda for a vote at all, or that's it.
Sa personally, kailangan ko kung kinda already.
Okay. On the issue of impeachment, I would rather not speak about my personal view, and I would leave it to the better judgment of the leadership. Yes. Thank you.
Lahat ng ginagawa namin, kahit naman yung SONA nakalagay sa Constitution, di ba? Pero nagmo-motion din yan, I move that we adjourn so that we can hear the SONA of the President. Di ba? Any objection? Hearing none, it's approved. Lahat naman yan dumadaan sa proseso. So it will be put to a vote. At the right time, it will be put to a vote. Kasi, di ba napag-usapan kahapon, may mga punto naman si Senator Tolentino, may mga punto rin naman si Senator Pimentel. Naalala nyo? Tama nga naman na may opinion hindi ito tatawid, may basehan din naman na ito'y tatawid. Kung may magmomosyon, pagbobotohan yan. Pag nag-object, pagbobotohan yan. Pag may nag-motion, walang nag-object, eh, di tuloy-tuloy yun. Kasi, pinaliwanag din kahapon, hindi ba? Huwag kayo malito.
So, ito po ang sinasabi ng Chiz Escudero dito, no, na talagang desisyon ng lahat, no, ang masusunod. At ang hamon niya pa nga eh, di ba? Kung sila ay may question, pwede naman nila dalhin ito sa Supreme Court. At sabi ni Chiz Escudero, no, hindi po siya magpapautos, hindi po siya, no, magpapasindak sa kung sino man yung nagsasalita, nagbabatikos sa kanya. Hindi po siya magpapadala sa mga taong may interes o sa kabil na i-impeach si VP Sara o sa taong may interes, sa grupong may interes, no, na hindi ma-impeach itong si VP Sara. Kundi titingnan niya kung ano po yung magiging decision ng kanyang kasamahan. Basta sabi niya, no, eh, ito na, naka-schedule na po by June 11. So, June 11 nila pag-uusapan, titingnan nila kung ano po yung mangyayari dito po sa issue ng impeachment ni Vice President Sara. At yun, ito po ay malaking sampal. Kasi kahit anong pressure, no, <laughs> na ginagawa nila dito kay Chiz Escudero, ay hindi po siya nagpapadala. So pwede na totoo na talagang gusto niya magiging Senate President pa rin at nililigawan niya po yung mga senador, no, na talagang malinaw na hindi po papabor sa impeachment at nakikita na wala na po itong kwenta, dead ball na po ito, dead on arrival na itong impeachment, no, para sa kanyang pagiging Senate President pa rin para sa 20th Congress. So, titingnan natin kung sino yung magwawagi dito. Itong si Sotto na talagang malinaw na pro-impeachment o itong si Chiz Escudero na mukhang malinaw, no, na anti-impeachment. Sige po, yan po yung ating abangan, mga kababayan, ha. Basta't ngayon nakikita natin na talagang naglalaway na po itong mga progresibong makakaliwang grupo para i-impeach itong si VP Sara. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang pag-iingay. May banta pa sila, no? Magrarally daw po sila sa kalsada. Sige, <laughs> no? At mukhang babanatan nila si Marcos Jr. dito dahil kaya daw po ayaw ni Marcos Jr. ng impeachment kasi may pinoproteksyonan din daw si Marcos Jr. O, maganda yan. Sige, ano, titingnan natin, mga kababayan. Kaya